Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, hindi basta gagawa na mapagbigay sa usapan, laging nag-iingat para wala maging suliranin hanggat maaari, at kung sa pera ay sa pamilya ang unang mabibigyan at hindi basta magpapautang, may masinop na ugali sa trabaho, gusto ay makatapos ng maayos, at wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa minamahal, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number twenty-two, number fifteen at number thirty-two. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, may ugaling matalino sa mga dapat na gagawin at ayaw ng mga palakasan pag sa trabaho, mabusisi sa mga dapat na magawa para walang magiging problema, at pag may sinabi ay gagawin hanggat nasa naaayon na katwiran, may maunawain na ugali lalo na sa tahanan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number ten, number twenty-three at number twenty-nine. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may mapanuring isipan pag nagsalita ay hindi babaliin, pag nasabi ay gagawin, at kung sa trabaho ay masinop para ang lahat ng magagawa ay nasa maayos, at may kadaliang na pwedeng magselos ngayong araw na matahimik, at laging uunahin na mapasaya ang pamumuhay ng pamilya, at hindi gagawa na pwedeng magkaroon ng suliranin sa trabaho o sa pamilya. Mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number twenty-five, number eight at number thirty. Cancer, ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may isipang matalas ang mga mata at hindi nagtitiwala kagad sa bagong makakausap, may katapangan ang ugali na laging mag-iingat sa mga usapan, at sa tahanan ay laging ready na makinig sa mga sinasabi ng pamilya para makagawa ng positive energy ng swerte sa tahanan, wala sa isipan ang magselos, may tiwala sa minamahal, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number twenty-four, number six at number seventeen.
Leo, ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may isang salita pag may sinabi ay tuloy-tuloy na gagawin, o tutulong kagad sa kapamilya, sa trabaho ay masikap at gagawa ng masipag, at hindi magpapataan sa dapat na matapos na gagawin, at laging gumagawa ng plano para sa mas maayos na resulta sa hanap buhay, at maaruga sa pagkakaperahan para makaipon ng maayos, wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa pag-iibigan, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color red, number twenty-five, number nineteen at number six. Virgo, ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, ayaw ng mga usapang tungkol sa pera dahil hindi naman magpapautang, matahimik na araw ang gusto o nanaisin na magtrabaho ng mag-isa kaysa makipagkwentuhan, mas gusto ang makaipon ng pera, wala sa isipan ang magpautang at kung gagawa ng pangako sa pamilya ay talagang gagawin, ayaw ng nakikisuyo sa ibang tao at wala sa isipan ang magselos. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number twenty-four, number ten at number eight. Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, ayaw ng mga usapang mahaba, may mainipin na ugali at lalo na kung walang pagkakakitaan, pag may nasabi sa kausap ay gagawin dahil para hindi mawala ang pagtitiwala ng mga kausap, at uunahin na makagawa na mapasaya ang pamilya kaysa gumasta sa ibang bagay. Matahimik na araw ang nais at kung nasa trabaho ay madisiplina, ayaw din ng usapang walang kaugnayan sa hanap buhay, wala sa isipan ang magselos, tiwala sa minamahal, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color ref number ten at number thirty-six at number forty. Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, ayaw ng mga chismisan na usapan at sa pagkita ng pera ay ayaw ng mga kalokohan, may maunawain na ugali sa trabaho at maging sa tahanan, matahimik na araw ang gusto, madisiplina sa ginagawa hanggat maaari, mas gusto ang gumagawa ng nag-iisa, at ayaw din kausap ang mga tao sa suhulan ng pera, wala sa isip ang magselos, tiwala sa mahal at tiwala sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number fifteen, number twenty-three at number six. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, hindi basta magpapautang para walang makakaaway na tao. Sa trabaho hangga't maaari ay mas gusto ang mag-isang gagawa ng trabaho, at hindi nangangako sa ibang tao. Mas masaya ang isipan na sa kapamilya na gumagawa ng pangako, ayaw lang ng usapang may kaberdehan at tukso ng pagmamahalan. Sa trabaho ay mapanuri sa mga gagawin, ayaw mag-uumpisa ng walang nagagawang plano, may mata na mapanuri at laging may isipang matalino sa mga gagawin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number thirteen, number twenty-five at number forty-two. Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may ugaling may katapangan. Na mapanuri naman sa kakausapin at ikikilos, at may ugali ding pwedeng mainis kagad kung nasa trabaho dahil ayaw nang naabala sa dapat na magawa, at laging madisiplina sa mga sinasabi lalo na sa pamilya, mahigpit sa pera, wala sa isipan ang magpautang ngayong araw sa ibang tao, at pag gumawa ng isang trabaho ay walang pagpapataan, gagawa ng maayos, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color red, number sixteen, number twenty-nine at number forty-five. Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may katapangan pa rin. Ang ugali ngayong araw na maingat sa pagsasalita at ikikilos, dahil matahimik na araw ang gusto, ayaw ng usapang mahaba lalo ng kung kwentuhan lang ay iiwanan na ang usapan, at sa pagkita ng pera ay ayaw ng may kalokohan, iiwanan ang mga kausap, kung nasa trabaho ay masinop at masipag para ang dapat na magawa ay walang maging suliranin, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number eleven, number thirty-six at number twenty-five.
Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, ayaw ng usapang may kabastusan at iiwasan ang ganoong tao o usapan, maingat sa mga ginagawa at sinasabi para makaiwas sa mga suliranin sa tao, at hindi basta magpapautang ng pera para makaiwas sa pwedeng makaaway na tao. Sa trabaho ay masipag na mapanuri ang mata at hindi magagawang magpataan sa dapat na matatapos na gawain, maaruga sa pamilya at may matipid na ugali pag sa pera na malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number twenty-five, number eight at number sixteen.